Alanganin ng gaan nasa loob. Di ko bagahin pa kulo layo sa og lumalatan na good stop. Nasa Wisdom round.
Ano yan?
Tandaan, dadaanan mo lang yan. Huwag tulak tulak labas pasok.
Hindi ah. Diskarting walang paligoy-biligoy ni Bulakbol.
Dito mo na lang.
Nagluluto ng tanghalian, sinigang na hipon. Nash, shout out pare cool.
Ayun, no? Kain na na.
Oh.
Four pieces, pwede na.
Kaon na, kaon. So ayun mga Bulakbol, no. Dito pala sa Yaya Adventure, kaya uh, Parengkool, hindi pala uso dito mga Bulakbol yung ano, yung pagkakain ka tapos ano, may ano, may may tira. <laughs> Kailangan pala ipakain sa aso. Eh sayang na pagkain sa aso, binili yan eh. Siyempre, papakin ni Bulakbol yan. <laughs> Libre kami dito eh. <laughs> Ang ginagawa namin dito, sasakay ng van, tapos pa-relax-relax, manonood ng ano, ng, uh, ng live T V.
Kakain. Hoy, baka mainggit naman sila. Baka mainggit.
Pagkatapos, eh, ayan, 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 oh, ayan, oh, pinapapa ko kasi sayang eh, tatlo pa, tat, tatlo pa, lalaki.
Huwag ka mainggit. Ang lalaki, ang lalaki ng ipon, no? Pakita mo, ang laki, ang lalaki.
Oh, parang hintuturo, ay hintuturo, hinlalaki ng ano, ng paa.
Alam ko yung lalato.
Oh, hinlalako. <laughs> Hindi uso kasi mamaya ang ano namin naman namin mamaya ano, kilawin na naman, kilawin, kilawin ano, Mimi, <laughs> nagpapakatay na doon.
Liempo.
Tapos ito pa, mayroon pang San Mig Light, nakapano pa na pala doon, no? Naka-freeze na. No, naka-prepare na.
Gumuguhit yun, lamig nun, master.
Ibawal sa akin yan. <laughs> Okay na ako sa sabaw ng balot. <laughs> Oh, di ba? Ah. <laughs>
Bawal, bawal ka.
Ah, Batsi na naman guys.
Sakto, umuulan na, oh.
Ah.
Sibat na naman ang tropa.
Alas dos.
Yeah.
Siyete.
Time check.
The show must go on. Alright.
Proceed na. four hours na, four hours.
It's a final countdown.
three, oh, three, three, three hours.
O, kailangan makuha na rin yun.
Oh, ando na kami sa
At sa mga oras na ito mga bulakbol ay excited na akong makita at masilayan si Mayon.
two hours. Uh, Albay na tayo, no? <laughs> Makita na ni Bulakbol yung Magayon.
Ano na lang?
<laughs> Ang Magayon.
Tingnan na natin.
Bye-bye. <laughs> Ah, guys, nagpakita na ang Magayon.
Mahirap bumitaw, lalo't kung doon tayo masaya. Napakahirap talaga. Kahit gaano tayo kagaling sa ibang bagay pagdating sa pag-ibig, tanga na.
Ayan ang Mayon. <laughs>
Tulad ko, matalino ako dati.
Hindi ganong hindi ganong kita eh.
Tinago ko lang sa inyo.
Maulap.
Iniisip ko lang kung saan ko tinago kasi nalimutan ko.
Ayan guys, oh.
But you know what?
Wala, bakit?
Cheating is not a mistake.
Ayan.
Maulap. May tore. Bulakbol, ayun may tore oh.
Oh.
And basically,
Ayun may tore.
Ah, ayan oh, yun oh. Ayan dyan
Ayun may
supposed to be there's a
oh.
tore.
tendency and possibility to have physically, emotionally, and mentally disorder ka.
Dito yung bahay nila eh. Ah, dito. Ito, no, no, daanan. Ayan na guys. Oh.
And probably, you are hopefully, totally, broccoli, totally, puki ng ina ka. Basta niloko ka! Kung pakiramdam mo wala nang nagmamahal, nandyan si Lord para sa'yo. Hindi ka niya pababayaan. Kasi pag iniwan ka, kaya mo ba?
Makita, Jer.
Kasi ako, tanggap ko na. Nabuhay ako sa mali, kaya alam ko rin pag tama na. Di porkit legal matitino, pagkabit, pukpok bayaran. Tanong mo sa asawa mo kung sinisingil ko yan.
Ano yun mamaya? Ma...
Magpasalamat pa nga kayo kahit may nasisirang relasyon. At least nalalaman nyo yung pag-ibig kung hanggang saan yung limitasyon. Yung gantong issue di na bago. Kaya nga siya may bago. Gusto niyang maramdaman yung panahon kayo yung bago. Kasi ang sarap ikip ng taong hindi ka kayang ipagpalit. Kaya nga madalas mong maranasan itago sa cabinet.
Di ginagawa palakit puta. Time natatay na ako.
Eh, ganyan sila.
Ah, mga intern yan.
Mga intern lang. Nabua.
Uh, shoutouts, Whiptaps, whiptaps dot com, search nyo lang Facebook, Google, uh, lahat ng M Cs na bumubuo ng liga, mga nakasali sa lineup at hindi, uh, syempre Flip Top staff, at uh, lahat ng
Ugmang Pintaka.
Pintakasi.
L C Z.
Sabongero pala sila rito.
Pintak
Eh, Pintakasi. Oh.
So ayun guys, nandito na tayo sa Albay. Ayan ang Mayon.
So ayun guys, pagdating namin dito banda sa may uh,
Kaso lang, ah, nagtatago pa guys. Ayan oh.
Polangui Albay, papuntang uh, Camalig, hanggang sa area ng uh, Daraga mga Black Bull ay uh, hindi pa rin nagpapakita ng maayos si Mayon.
So nagtatago pa si Mayon.
Binabalot pa rin ng uh, mga ulap hanggang sa makarating kami sa uh, Kapitolyo ng uh, LEGASPI ALBAY kung saan uh, inaantay kami ni
Bukas na lang yan guys. Mga mga pula-pula. Tago si Mayon talaga. Ah, nagtago.
Ayun, parang may nalalaglag na no.
uh, Don Casrins upang uh, harapin si gobernador ng uh, LEGASPI ALBAY.
Hindi, nagsusunog lang pala yun.
Pwede tayo mag-park doon, ha?
Ayan.
Ay, hindi, mat- matahaba pala.
Harap daw ng Capitol.
Ang Capitol.
Ano bang Ayun ang Capitol.
Ito, Capitol ito eh.
Yung sa harap
Ayun oh, yun may watawat.
Ay, may watawat.
Oh, harap na harap. Eh, sabi watawat.
Ayan na si Don.
Nandito na tayo, kaliwa.
Ay, si Master Don.
Pwede kumaliwa, ayan.
Ayun na.
Ano?
Ayun, ayun, ayun.
Ayun, oh, ayun, ayun, ayun.
Okay na,
Ayun, nakadilaw.
Kita mo kami?
Ayun, nakadilaw.
Oh.
Okay, sige. Pwede kami mag-park dyan?
Wala, walang ano.
Ha?
Di
Ah, pwede. Ayan, sige, sige.
Hindi pa nga tayo nakababa eh.
Biker.
Pag bumaba na yung paa natin doon, yan na yung step down. Step down. <laughs> O, di ba? Di ba? Kapag touchdown, itatouch mo. O, step down. <laughs> Andito na tayo sa Capitol ng Legazpi. Ups. Ah. Shout out.
Shout out! Kay Sir uh, Bulak Boy.
Oo.
Nakasubscribe po ako sa kanya.
<laughs> Nakarating din ng uh, Kapitolyo ng ano, Legazpi. <laughs> So, ayun mga kabulakbol, uh, papasok tayo. At uh, tayo'y uh, kaharapin ni uh, <laughs> gobernador ng uh, Legazpi. Okay. Hmm, tara.
Papalit ang kita. Ayan ang mga naging governor na.
So ayun mga kabulakbol, no, bago kami mag-proceed ng uh, Mayon three sixty bukas. So uh, mag-courtesy call muna kami dito sa uh, gobernador ng uh, Legazpi Albay, no. So mag uh, di- makipagdialogo muna kami. No? Um, baka may mga uh, i-advise pa.
Ako po si ano, Giovanni Tararay, A K A Giovanni Tararay, Jojo Karapatan mo.
Afternoon.
Ako nga pala si Vic Sarmiento, uh, Parengkol Bikers po.
Ah, pare?
Parengkol Bikers po.
Parengkol.
Uh,
Ako po si ano, Giovanni Tararay, A K A Giovanni Tararay, Jojo Karapatan po.
Kilala ka na, Master?
Oo.
Vlogger.
Vlogger.
Mel Sidigo from uh, ano, Sarangani Province, pero nakabase sa Silang, uh, M S Adventure.
Ayun.
William Berdol, sir. Uh, member din ng Bikers Cavite.
Ah, ano ba? Ah, Jay Katigbak po. Um, since twenty thirteen, uh, bike vlogger din.
Ay, more on sa ecotourism namin, eh, marami rin kaming may pagmamalaki, ano? Siyempre, the icon Mayon, no?
Yes, yes.
And marami rin mga activities derived from the no? Volcano, gaya ng mga three sixty degrees, uh, three hundred sixty marathon namin and bike. And uh, yung Legazpi that time, mayor ako, yung triathlon, no? International yun. So, yun ang nakakabit kami doon para magkaroon tayo ng, ng activity na related talaga sa ecotourism. That really generates also livelihood. And of course, uh, yung economy, because siyempre, nag-hotel yan, kakain, souvenir shops, no? Transportation. Yun ang pinaka-purpose niya.
At ayun na nga guys, mga kabulakbol, to make the long story short ay pagkatapos namin makipagdialogo sa kay uh, Governor, saglitan kaming nagkandak ng uh, group picture mga kabulakbol upang sa ganun ay mayroon kaming uh, isang alaala na mapanghawakan na siya'y aming nakasalamuha. At pagkatapos namin magpicture taking guys ay doon na kami pinatuloy sa kanyang uh, guest house, no? Ang uh, Governor's Guest House sa pamamagitan ni uh, Master uh, Don Castrens.
Ayan mga kabulakbol, welcome na welcome tayo dito.
Shout out from Koronadal City.
Ah, mga taga Koronadal, oh.
Shout out
<laughs> Oh, South Cotabato.
sa ay
Koronadal, South Cotabato.
wala, may gate dito.
Yan, mayroon tayong mga kababayan din dito. <laughs> So, yan mga kabulakbol, ah, pupunta kami sa aming ah, mga rooms. Dito kami patulugin sa, ayan, iya sa anuhan ni Gobernador. <laughs> Master, lahatin mo na. <laughs>
Ma'am, saan niyo ba yung pinakamalapit na ref?
Kailangan, kailangan mo mag-fill up dito mga kabulakbol. Maraming listahan. Dito sa kanyang guest house guys ay uh, kailangan pang uh, pumirma o magsulat ng mga pangalan, no, upang uh, tayo ay ma-record na tayo ay nagiging guest dito sa kanyang uh, guest house.
Ate, sama ka sa vlog. Oh, yan. Shout out kay uh, Bulakbol at saka kay uh, M S Adventure. Uh-huh. <laughs> Oh, ihay mo na sila lahat dito, mga taga Bicol. Oh, yan.
Shout out sa mga taga Bicol dyan.
At dito sa kanyang uh, guest house, dito na rin kami nagluluto upang uh, maghapunan.
So, alright mga kabulakbol, kainan na naman oh. Ah, Alanjo.
Balik na lang natin yung kutsara, no?
Ayan ang ating ship ngayon, si Sarge Ampo.
Pa pala rito.
Hmm. Alright, kainan na.
Kain na na!
At pagkatapos namin maghapunan guys ay lumabas kami upang uh, bumili ng uh, pampatulog na vitamins guys. So nag-ikot-ikot kami kasama si Pathfinder. At doon sa seven eleven guys ay hindi kami pinayagang bumili dahil uh, pa-close na raw sila. Hanap kami ng ibang convenience store.
So mga kabulakbol, nag-grocery kami dito.
At dito nakakita kami ng uh, isang uh, open pa dahil uh, hanggang alas diyes lang pala ang convenience store dito.
At uh, sinaraduhan kami doon sa seven eleven. Counter na Spot Finder guys. So alas diyes, bumili pa ng sabaw ng balot.
Two hundred fifteen point two five plus ano pa, sir?
Isang tray. Isang tray na itlog. Mm.
Okay na, sir. Punch ko na lahat.
Oo, oo.
Ito po yung mga chicheria and Coke.
Okay.
And sama ko po yung pa.
Separate ko na lang, sir.
Sige.
Po, may reward card, sir.
Alin, sir, na medium?
So ayun na guys, at inimpake na.
Tingala natin yan sila eh. Dahil siyempre, kung baka yung achievement nila bilang isang tao eh, narating yung ganyang position eh, nakakaano.
Mm.
Uh, kumbaga sa ano, ina, oh, yung tinitingala natin, no.
Uh, sa isang hamak natin ay napagbigyan tayo. Mm.
Sa ano po, si Governor dati, ano siya, um,
Thank you. Oh. Eh, oh, oh, thank you, paring doon, ha. Thank you, thank you so much.
Tayo na nga mga kabulakbol, bago matapos ang gabing ito ay uh, kami nagpulong-pulong kaharap sa isang misa upang uh, pag-usapan namin ang uh, kinabukasang ride ang uh, Mayon three sixty. At dito na rin kinuha ni Paring Cool ang uh, pagkakataon upang uh, lubos na pasasalamatan ang naging tulay upang kami mabigyan ng uh, magandang tulugan at uh, komportableng uh, higaan dito sa naganap na iyayaan ng uh, Mayon three sixty Rides dito sa LEGASPI, ALBAY. At uh, malaking pasasalamat namin kay uh, Don Casrins sa kanyang uh, pagpupursige upang kami ay uh, mabigyan ng uh, masarap na tulugan. At ito ang kabuuan ng ating video ngayon sa episode na to guys. At uh, abangan ang aming susunod na episode ang uh, pag-conquer ng uh, Mayon three sixty. So salamat sa iyong panonood at walang sawang suporta sa ating mga video. Thank you and God bless.